Naligo ngani kami sa ilog at nangalakyat ng puno ng Indian Mango dini sa amin. Namamangka nga ako dini at dadayo ngani kami ng ligo doon sa kabilang ibayo. Baka nga kayo ay magtataka at magtatanong kung bakit dadayo pa nga kami doon ay may ilog din naman dini sa amin. Doon talaga sa kabilang ibayo ay dayuhin talaga ng mga kabataan para maligo. Bukod kasi sa malakas ang agos doon, ay mababaw din ang tubig doon, parang dagat. Sabi ko nga sa aking kapatid ay ako na nga ang mamamangka at videohan niya na lamang ako. Kako nga ay bantayan niya na rin yung dalawang bata at anong pagkakakulit. Pagkarating nga namin doon sa bahay ay wala nga ning tao at tanging si Dindin lamang ang naandoon. At ang kanyang mama nga daw ay may binibili laang doon sa kabilang ibayo. At habang nagpapahinga nga kami dyan sa bahay ay nag-ikot-ikot muna ako din sa loob ng bahay at akin ngang nakita ring lumang patahian ni inay. At habang nag-iikot-ikot nga ni ako ay bumabalik nga yung mga alaala ko noong aking kabataan. Isa nga pala ring lumang patahian ni inay ang nilalaro namin noong aming kabataan. Kami nga ay nag-aagawan pa noon kung sino nga ni ang nasa unahan at siya nga ang magiging driver. Kaya nga agad ko na nga tinawag aring dalawa at pinasakay na nga dini sa lumang patahian at akin nga ning sinabi na yaan nga ang aming kotse noong aming kabataan. Ay tuwang-tuwa na nga ni aring dalawa at brum brum pipip nga daw. At habang naglalaro nga kami dyan ay sumingit nga si Dindin sa akin. Sabi niya bagay meron daw trespassing dini sa bahay kaya ikinulong niya na muna. Kaya agad nga naming pinuntahan at ito nga yung aming nakita. Sabi ni Dindin nakita daw yan ng kanyang atiket doon sa may sapatusan kaya agad daw naman nilang hinuli at nilagay nga dini sa batya na may tubig. After nga namin magpahinga dini sa bahay ni Tita Ninang Maricel ay pumunta na nga kami doon sa kabilang bahay, sa bahay nila Tito Orlan para sana maligo. Pero dahil sobrang init pa nga sa tabing ilog, eh nangalakyat na nga muna kami dini ng Indian Mango. Itong puno ngang are ay iba doon sa inakyatan ko nung unang akyat ko ng puno ng mangga dini sa ibayo na in-upload ko nung nakaraan. Are ngang punong are ay mababa nga laang, kaso nga laang ay napakadami gang langgam. Sobrang dami nga ng bunga ng manggang are at ang dami na ding mga hinog. Kaso ang dami ring mapupulang langgam na sobrang sakit ngang mangagat. Kaya nga nilumipat nga ako dun sa kabilang sanga at doon naman ay hindi ganon karami ang langgam kaya doon na lamang din ako namitas ng mga Indian Mango. Ako nga ay pinaalalahanan pa din ng aking Tito Orlan na madami nga daw ipot ng manok dini. Kasi nga daw tuwing hapon ay dini nga daw naakyat ang mga manok pag oras na ng kanilang mga pagtulog. Sabi ko nga ay hala, hayain na at naandini na nga ako ay ako'y maligo din naman eh kaya hayain na. Ako nga ay pinapak na dyan ng mga langgam ay sobrang daming mapupulang langgam ay hindi pa nga nakontento sa pagkagat sa aking mga balat at talagang pumasok pa nga sa aking tainga eh. Ay ano gang sakit mga gat? Ay meron ngang pumasok na pulang langgam sa aking tenga at doon nga nagkakagat ay aroy sobrang sakit, napakasakit talaga, ako'y maluha-luha sobrang sakit eh. Buti na lang ay lumabas din agad yung langgam kaya ako'y bumaba na at hindi na nga ako umakyat. Sabi ko'y tama na are at ako'y nadala-dala, ang sakit talaga ng kagat ng langgam. At habang baba nga ako dyan ng puno ay may nakita pa nga akong itlog ng manok. Sabi ko nga ay may itlog nga ng manok din eh. Sabi ko ni at ating titingnan kung bugok. Kaya naman pinasalo ko sa aking pinsan na si Dindin gamit ang damit.
At after nga naming mangakyat dyan ng Indian Mango ay nakita ko nga aring sampayan. Sabi ko ay aba, hindi pala damit ang inasampay dini at daing pala ang sinasampay. At after nga naming mamangka, magpahinga, mangakyat ng puno at mangain ng Indian Mango ay malilom na nga dini sa tabing ilog kaya kami ay magliliguan na ngani. Di bali, ang kasama ko nga palang maligo dyan ay yung dalawang makulit na bata na si Pia at si Cyril at si Dindin. Ang aking kapatid nga pala ay hindi maliligo kasi nga siya ay nakaligo na, kaya nga sabi ko'y kami videohan na lamang niya. Ito nga pala yung ilog na sinasabi ko sa inyong parang dagat. Ito talagang part na ito ay dayuhin ng mga maliligo, lalo na ng mga kabataan. Kahit kasi mababaw ang tubig dini ay hindi talaga ari lumalabo. Tapos malakas din ang agos ng tubig kaya talagang masarap maligo dini. At habang kami ngani ay nagliliguan dyan ay dumating na rin ang aking isa pang pinsan na si Kate, kaya sabi ng aking kapatid ay si Kate na nga daw ang mag-video sapagkat siya nga ay mangangain ng Indian Mango. Aroy, akala ko naman kung saan mangangain ay dumayo din ng pagkain din sa tabing ilog sa may pantalan. Kaya nga ako'y nanghingi na rin ng isang Indian Mango at kako ngani ay ako'y mangangain habang naliligo. Inabot nga pala kami dyan ng halos isang oras sa pagliligo at minsan na nga laang makalangoy dini sa ilog. Talagang ang aking sinusulit ang bakasyon ko dini sa Mindoro. At kako ngani, pagbalik ko nga ng Maynila ay matagal ko na ulit bago ari maranasan. Kaya hanggat andini ako sa Mindoro ay ako'y magpapakaisip bata at gagawin ko lahat ng aking ginagawa nung aking kabataan na hindi ko nagagawa sa Manila. At ayun nga, hanggang dini na laang ang ating video. Maraming maraming salamat sa panonood. Hanggang sa muli, paalam! Peace!